Sa mga oras na ito, bonget. Gusto kong malaman mo na hindi kina sinusukuan. Hindi ko kakayanin kung mapapahamak ka. Kaya hinihingi ko na tayo'y umuwi na. Mamahinga alang sa iyong kalusugan. Kaya kong mabigo at mawala sa iyo ang posisyon pero hindi ko kayang mawala ka sa amin ayusin mo ang sarili mo magpagamot alisin ang droga sa iyong sistema wala akong ibang gusto kundi gumaling ka malampasan natin ito muli dahil wala akong ibang hinahangad bilang ate kundi maging masaya ka maging ligtas sa panganib, malusog, matagumpay sa buhay. Itama ang mali, labanan ang adiksyon, at ako hindi kailanman aalis sa iyong tabi. Susuporta at hindi titigil manalangin kasama ninyo dito sa luneta at sa buong mundo dahil iyon naman ang tungkulin at ibig sabihin ng salitang kapatid, kapatid, mabuhay kayong magkakapatid.